Mabuhay ka Philippines beauty pageant lovers all over the world and to the universe. At welcome to my YouTube channel. Ako po si Madam Ola Kontesera. Siya nga ang isa ngayon na matunog at paboritong makoronahan sa Miss Universe Philippines Laguna. Ang napakagandang binibining ito mula San Pedro Laguna ay si Eloisa Jauod. Beterana na kung tutuusin itong si Miss Universe Philippines Laguna Eloisa sapagkat nagwagi na ito sa Miss Catwalk Philippines noong twenty eighteen at Miss Laguna Philippines noong twenty nineteen. Mga ka-Philippines beauty pageants lovers all over the world and to the universe. Ano po ang inyong masasabi sa pambato ng San Pedro Laguna para sa Miss Universe Philippines Laguna twenty twenty-five Beauty Pageant? Mag-comment ka lang po below at huwag kalilimutan mag-subscribe sa aking Madam Ola Kontesera YouTube channel. Maraming salamat sa panonood.